Nag-organisa ng sariling relief efforts ang Kapuso actress na si Kyline Alcantara para sa mga kababayan niya sa Albay na labis na nasalanta ng Bagyong Kristine. Sa kanyang sariling paraan, nagsagawa si Kyline ng fundraising upang makatulong sa mga apektadong pamilya sa Bicol Region, partikular na sa mga nasa evacuation areas. Matapos ang matinding pagbaha dulot ng bagyo, nagpost si Kyline sa Instagram upang ipahayag ang kanyang pag-aalala at lungkot sa sinapit ng kanyang mga kababayan. Ani Kyline, "Nang malaman ko na ang Bicol Region ang isa sa labis na tinamaan ng Bagyong Kristine, labis akong nalungkot at nag-alala para sa mga kababayan ko. Kaya't ako, ang aking pamilya, at ilang kaibigan ay nagtulong-tulong sa abot ng aming makakaya upang makapaghatid ng tulong sa mga barangay sa Albay." Naabot na nila ang limang barangay sa iba't ibang bayan sa Albay. Nagpasalamat din si Kyline sa mga kaibigan at kakilala na tumulong sa kanilang relief efforts. "Padaba ko kamo, mga kapwa ko Bicolano. Permi kitang magtarabangan sa oras ning pangangaipuhan. Diyos mabalos satuyang gabos." Sa comment section ng post ni Kyline, makikita ang suporta mula kay Kobe Paras, ang rumored boyfriend ng aktres. Proud na proud si Kobe at sinabi niya na ang relief operation ay sariling inisyatiba nina Kyline at ng kanyang pamilya, walang koneksyon sa kahit anong network o kumpanya. Ayon kay Kobe, "This relief operation was Kyline and her family's idea. This is not connected to any network or company. Thank you to everyone that donated and supported her when she started reaching out."